Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, ang impormasyon na ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pag-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So, narito na po ang ating uh, pag-uusapan ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang apat na paraan para tumaas ang appeal ng isang lalaki at para habulin ng mga kababaihan. So, narito ang apat na mga sekreto. Number one, pagiging gentleman. Ang pagpapakita ng respeto at pagiging maalalahanin sa damdamin ng isang babae ay isang malaking hakbang para maging kaakit-akit ka sa kanyang mga mata at sa iyong minamahal. Ang pagiging mabait at matulungin ay laging may puntos. So yan po yung una guys na pagiging gentleman. Huwag po nating kakalimutan ito na kapag tayo ay sumusuyo sa isang uh, babaeng nagugustuhan natin, ito po ang unang-unang ipapakita natin. Para naman sa unang ano pa lang ay mabighani na ang isang babae. Alam nyo guys, mali po yung sinasabi ng karamihan ng mga kalalakihan ngayon na ang, ang gusto lang daw ng isang babae sa, sa mga lalaki ay pera. Nagkakamali. ninety percent po na nagkakamali po tayo. Siguro sa one hundred percent may ten percent na merong na, uh, gusto ang pera. Hindi naman yan mawawala guys. Pero sa dami-dami ng babae, no, sa mundo, isipin mo ten percent lang ang imang gusto ng pera, pero ninety percent ay gusto pa rin nila kung ano yung nararamdaman nila sa lalaking gusto nila. Hindi po lahat, nagkakamali po tayo. I, i ano na natin yan sa ano natin, sa isip na pera lang ang gusto ng babae. Dahil kung pera lang, wala nang magkasintahan, wala na lahat. Diba guys? Yun ang ibig kong sabihin. So, ang unang-una ay magiging gentleman tayo sa ating kaharap. Lalo na kapag tayo ay sumusuyo pa lang, no? Ang ibig sabihin, nagpo-propose pa lang tayo na ano, gusto mo yung isang babae. Yun ang ibig kong sabihin. At ang pangalawa, pag-aalaga sa sarili. Ito mahalaga po ito guys. Ang regular na pag-ehersisyo, tamang dieta at sapat na tulog ay nakakatulong upang maging mas kaakit-kaakit. At ang kalinisan sa katawan ay napapansin din ito ng mga kababaihan. So, ayun na guys, no?
Ano bang ibig sabihin nito, pag-aalaga sa sarili? Minsan siguro naman nakakakita tayo sa isang pelikula o sa mga T V na kapag nakikita ng isang babae yung malaki ang abs, mala-, may mga laman ang dito, ito po ay walang kasinungalingan. Talagang napapa, napapabangha ang babae, no? Hindi naman ibig sabihin na gusto niya kagad, pero yun, isa rin yun na katangian ng isang lalaki na makikita ng isang babae kapag nakita niya ang isang lalaki. No? Isa rin yun. Kaya yun po. At ang pangalawa naman, yung kalinisan. Halimbawa, kahit ano pang damit natin, no? Basta malinis tayong tignan. Yun na nga, kailangan pumorma tayo, hindi lang po sa ating mukha, kundi ang iyong kalinisan, kung paano kang manamit, kahit walang brand, hindi brand po yung damit natin. Kahit po naka-t-shirt ka lang o naka-rubber shoes, basta malinis po tayong tignan, nakaayos yung buhok mo, nakagupit yung buhok mo, yung pag mahaba sobra yung balbas mo, pwede mo namang pali, ano, gupitan, no? So yun po ang ibig kong sabihin, pag-aalaga sa sarili. Dahil isa rin po yan na weakness ng isang babae pag nakita nila ang lalaki na kahit napakasimple niya, kahit naka-t-shirt lang yan ng white, basta maganda yung gupit niya, malinis siyang tignan, sapatos niya rin malinis, no? Ay nako, mabibighani po yan sa isang lalaki. Yan po yung pangalawa, ang pag-aalaga sa sarili. At ang number three naman, ito, mataas ito, ninety-five percent, mayroong sense of humor. Ano ba ito? Ang pakikipag, uh, ang, ang kakayahang magpatawa at maging masaya sa pakikipag-usap ay isang malaking puntos. Ang mga babae ay kadalasang naaakit sa mga lalaking may magandang sense of humor. So, yan po yun ang ibig sabihin, no, na maru-, maroon kang sense of humor. Ang kakayahang magpatawa at maging masaya sa pakikipag-usap ay isang puntos para sa mga kababaihan. Hindi nyo ba, hindi nyo rin siguro yun nalalaman, pero tingnan nyo guys, kapag meron kayong binibiro na isang babae na yung gino-jokes, dinadaan nyo sa mga biro minsan, di ba tumatawa, nakikilig po yun. Wag, wag naman yung birong ano ha, yung tungkol sa babae na kung ano-ano. Ibig sabihin, meron kang mga sarili mong mga birong usapan, mga jokes mo na binibigay mo sa isang babae, ay talagang kapag tumawa ang isang babae sa'yo, lalo na kung nagugustuhan mo yung babae, nako, ninety-five percent meron na yung ano, yung hindi naman ibig sabihin na magugustuhan ka, ibig sabihin magkakaroon ng interes sa'yo na iisipin niya, nako, pag ito ang kasama ko, Napakasaya ko, masayahin. Kasi ayaw din naman talaga ng babae na parating malungkot tignan yung lalaki, no? May kaunti, hindi naman natin din masabi na lahat na lalaki is joker, ano? So, ang ibig ko lang sabihin na kahit po hindi po tayo ipinanganak na uh, yung, yung maingay o hindi naman ibig sabihin yung maingay, yung walang senso, pero pwede po natin yang gawin para sa minamahal natin, no? So, pwedeng pwede yan kapag meron pa, meron kayong pinupormahan, ilabas nyo, guys, ang sense of humor. Yan po ay isang talagang weakness din ng isang babae ang magpatawa at mak habang nag-uusap kayo tapos tumatawa ang isang babae, ay talagang ninety-five percent magkaroon ng interes sa'yo. Yan lang po ang pangtatlo natin, mag mayroong sense of humor ang isang lalaki. At ang number four naman, pagkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Ito mataas din ito. Ang tiwala sa sarili ay isa sa mga pinakaakit-akit sa katangian ng lalaki, kahit sa babae. No? Kahit sa babae rin ito, maging komportable sa kung sino ka at ipakita ito sa iyong mga kilos at pakikipag-usap. So isa po ito na pinakamahalaga, yung may kumpiyansa sa sarili, no? Yan po ang parating sinasabi na magtiwala ka sa sarili mo dahil kaya mo yan. Ilabas mo ang iyong kakayahan, no? Isa, ito ang isa ang pinakagusto ko rin sa isang lalaki, yung may kumpiyansa sa sarili. Hindi po dahil hindi siya gwapo, hindi hindi po sina, hindi po binabasihan ang kumpiyansa sa sarili dahil siya ay, siya ay hindi gwapo. No, hindi po. Basta isipin mo lang na ikaw kahit sino ka man, no? Komportable ka, maging komportable ka sa sayong sarili, sa iyong mukha, sa iyong pangangatawan, at sasabay po yung tinatawag na lucky, luck na tinatawag, no? Magiging luck ang iyong uh, ano, kahit hindi man matawag na ikay ka may um, grabe ang kagwapuhan, pero kapag may ano, kampante ka sa iyong sarili, kumpiyansa ka sa iyong sarili, at meron ka talagang uh, anong tawag dito, malaki ang paniniwala mo na kahit wala kang kagwapuhan, kaya mo, matatalo mo ang gwapo si Gabby Concepcion, matatalo mo yan. Kaya kailangan lang talaga kumpiyansa. Kahit rin sa mga kababaihan, siguro naman napapansin din ng mga lalaki na kapag walang uh, confidence ang ang babae, no? No, kailangan magkaroon tayo ng ano, self-confidence para ang mga tao makikita niya at makikita talaga yan kapag nakikita nila sa isang tao. Huwag yung parang para tayong ano na nako, Ayaw ko dito kasi ganito ang katawan ko, ayaw ko dito kasi ganito yung ano. Hindi po, magiging ano po tayo, kumpiyansa po tayo sa ating sarili. At yan po ay makikita at makikita ng, sa mga kapaligiran. Ito po ang isang kaakit-akit sa mga tao. Hindi lang po sa, sa lalaki, kundi sa babae pati. So yan po yung number four. At ang number five naman natin, pang last natin, pagiging misteryoso. Ito mahalaga din ito guys. Pagiging misteryoso sa sarili. Hindi kailangang ibigay lahat agad ang iyong impormasyon tungkol sa iyong sarili. Ang pag-iwan ng kaunting lihim ay nagbibigay ng malaking palaisipan sa mga kababaihan. So, ibig sabihin, mas maganda yung, uh, halimbawa, yung sinabi ko na nga na may sense of humor ka, hanggang doon lang. Huwag mo nang i, i, isa, ano, lahat yung parang ikuwento mo na kaagad yung buhay mo na kahit hindi pa kayo kaanong kilala. Kahit kilala mo na yung babae, kasi pag naiwan yung pagiging misteryoso mo, marami pang iisipin yung babae na ano pa kaya yung ano niya, hindi ko alam, hindi niya sinasabi kung ano, ganito, ganyan, ganito, ganyan. So, yan po ang isa kong advice guys, na mag-iwan ng kaunting lihim para sa ating sarili, para ang babae ay mapag-isip at uh, magkaroon siya ng interes sa'yo. Dahil yun na, na misteryoso ka, no? Napaka-misteryoso. Kahit din sa babae, gusto rin ng mga kalalakihan na medyo misteryosa din ang babae. Alam ko rin din yan. So, hayan po guys, sana nagustuhan nyo ang vlog kong ito sa araw na ito. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humiling ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!